Yan, si nanay po, nagunguyo. Nanay.
Magandang umaga po.
Mamaya ako maninimutanin ng iba.
Ikaw naman yung naman sa kabila.
Opo. Yan, sinapinsan. Lulo po ni Eliser. Yan, si Kuya, si Kuya Kambal po. Si Utol po. Yan, papaanod na po ng niyog. Ayan, ayan po, mga kaisan, oh. Yan.
Ay, yan. Sa harangan lang tayo, sa gitna. Kaya pagkadami nito, eh, eh. Buhat doon. Ang nakaraan, buhat doon, hanggang diyan. May niyog.
Ano kuya?
Yung nakaraan, yung dami ng mga ngayon ay
Parang tikang ngayon, ano?
maramihan na ngayon.
Light na unti. Malimit niyo yun. Nung una naman, mura.
Kaya nga.
Kaya na, hindi hindi ko na ito hakutin.
Kaysa hakutin pa ano.
Yeah. Asan pala ang gana rin?
Bak, doon sa may malaking patalonan, yung malalim ba?
Uh, nanguhuli daw niyan talaga yan, oh.
Oo. Hindi nga namin sinabi, ang daming agad tao ay. Pero umalis agad.
Sayang kung dapat yung matagal-tagal, maganda, no?
Oo.
Ang dami, madami-daming
Shout out po sa mga magniniyog. Pero nakamit pa rin kayo ng palimot kayo.
Mamali ko.
Ah, pag ano, malayo.
Sulo.
Oo. Mahal po ang ano, mahal po ang niyog. Kaya po, <laughs> tuwing uh, isang buwat kalahati po nagniniyog. Lilipat naman po sa kalay sila ay sa Ilaya. Tapos papunta ulit Tamlong. Lipat ulit dito. Naulan na. Kaya kuya.
Mga kainsan, alam po ba ninyo yung ano, yung uh, pinasarap at, at alam ko naman kilala po ninyo si Mama Kara David, mga kainsan. May kukwento ko sa inyo. Tayo po'y uh, manggugulay. Mamamako po tayo mga kainsan, mamamako. Ayan mga kainsan, panoodin nga po pala ninyo dahil uh, binisita po. Ah, uh, mapapanood nyo po ang uh, Jaballa Family. Mapapasama po siya na mapapasama tayo sa kanyang episode uh, sa Pinasarap mga kainsan. Abangan nyo lang. Wala pa pong uh, eksaktong uh, schedule. Pero abangan na lang natin mga kainsan kung kailan ipapalabas. Tapos ay kasi wala pang ano si Ma'am Sophia ay. Ayan, salamat din po pala mga kainsan sa mga yan kay Ma'am Kara David. At uh, ikaw po ay idol ko. Dati ay pinapanood ka lang namin. Ay, sino yun?
Sili.
Sili. Ikaw po ay pinapanood lang namin, ay nakasama ka pa po namin sa ng aking tatay, ng aking mga kapatid, at ng buong pamilya ko po. Na iniidolo ko ini iniidolo ko iniidolo ka rin po ng aking kapatid, ah, ng aking anak na si Shane. Ayan. At salamat din po kala kay Sir Ruwasa, kay Sir Sophia, lahat ng crew. Tapos po ay D R M M. Ayan, salamat sa inyo sa pagod at sa pagsaka nyo na napakaagap. Ayan, sa abangan nyo mga kaisan yung episode na yun. Malapit na mga kaisan. At uh, hindi po namin sukat akalain na mapupuntahan po kami ni Ma'am. Kumbagay, napa-extra tayo ng kauntian. Tsaka mga kapatid ko. Sobra, ano mga kaisan, napaka, ano, napakagaling pong mag-joke ni Ma'am Kara. Kumbaga ba eh, <laughs> nakakahiya lang uh, bumbong, bumungisngis ng malaki at <laughs> siyempre mga kaisan, kilalang ano yun eh. Ay, ano mga kaisan? Ya, ay, <laughs> ya ano biro ay ano, ang saya. Panoodin niyo mga, basta mga kaisan, pero parang seryoso ako dun ay. Kumbaga eh, napakaagang pa-birthday sa akin ni God po. Kasi wini-wish ko rin po yun eh, na makila, na basta biglang natu natutupad kasi lahat ng wish ko mga kainsan eh. Tapos meron pa pang pupuntang isa dito na kilalang kilala din ninyo. Basta abangan nyo din mga kainsan. Naka-schedule na rin, Sarah. Hindi po bumagyo. Yun po ay isa ding magaling na At nag-a-adventure din po. Yan, makakasama din natin mga kainsan. Mamamakulaan po tayo. Sino ba namang hindi umiidolo dun mga kainsan, ano? Kay Ma'am Kara. Kasi ang... Yun kasi ay ano, lagi ko siyang pinapanood nung nasa abroad ako. Lalo yung mga dokumentary niyang eyewitness. Ay lagi, kahit paulit-ulit yung ano niya. Tapos napaka ano niya mga kainsan. Kumbaga humble ba siya? Kumbaga hindi mo makikitaan ng uupo siya sa pilapil. Basta iba mga kainsan. Pag nakasama niyo yung talagang ano, ang galing niya makihalubilo. Tapos ay nagustuhan niya yung adobo ni Missus na luto. Panalo. Sobrang solid. Utoy, takbo! Lakas ng ulan. Yan, oh. Pako po. Tapos po, ensaladang pako. Nagustuhan din po ito ni Ma'am. Ni Ma'am Kara. Gustong gusto niya. Ang sarap daw po ng lasa. Yan, nagpapasalamat din po ako kay uh, Sir Jojo sa Tayabas Tourism, Tayabas Heritage. Yan, sa mga kumontak po sa akin kasi hindi, ang hirap ko pong kontakin eh. Yan. Sa mga nag-email. <laughs> Kasi nasa Tayabas Tourism, eh, Sir Jojo. Tsaka po sa inyong lahat. Nasa Tayabas Tourism po kasi yung ano ko, numero. Kaya yan, pag hindi po ako makontak, doon nila po ako hinahanap.
Sobrang nakaka, ano, mga kainsan, na ano ako, kumbaga, masaya. Siyempre, sino ba naman tayo mga kainsan para bisitahin, ano, kumbaga para, kumbaga, mapa-extra lang sa kanyang channel ng kaunti. Mm. Oh. Tapos yung mga wisdom niya, no, yung mga salita niya, iba. Panoodin yung mga kainsan. Ang dami hong pako. Hmm. Ah, mga kaisan, abangan nyo na lang po. I-update ko po kayo kung kailan napapalabas. Oh. Makikita po tayo doon ng kaunti. Kaunti lang. Mga kainsan. Makikita nyo din po si Kambal, si Utol A, si Bombay. Ang wala nga lang po ay si Kuya Alvin, si Kaparmbin. Yung panganay namin kapatid, gawa ng Tagkawayan Quezon siya, eh, malayo. Saka po si Nini, nasa Silang Cavite. Pagkakadami mga kaisan, lain oh. Lain ho. Yan. Puro lain. Ah. Sino pong gusto ng lain? Nagpako. Ah, daming lain oh. Uumain ka sa lain. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po. Ano yun? Nag-ubo. Sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Aso, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.